Kumusta? Hello. Hello mga kapatid. Hello subscribers. Hello followers. Welcome! Nandito na naman tayo sa ating pagbabahagi salita ng Panginoong Diyos upang mapagbigay sa atin ng lakas. Live tayo ngayon. Dito tayo sa ating YouTube channel. Napakabuti ng Diyos sa ating buhay. Napakabuti ng ating Panginoon. To all we're able to watch, welcome to our Tagalog Bible Reflection. Pag-aaral salita ng Panginoon, pagbulay-bulay salita ng Panginoon. Saan man kayo, ako'y masaya na makasama ko kayo ngayon sa ating pananalangin, sa ating pagpupuri sa Panginoon at pagbabahagi ng kanyang mga salita na kung saan ito ay nagbibigay sa atin ng lakas, nagbibigay sa atin ng kaalaman, at nagbibigay sa atin ng pag-asa sa ating buhay. Marahil ikaw ay may mga prayer requests, huwag mong kalimutan na ibahagi ang inyong mga prayer requests. Saan ka man makapakinig nito, ako'y masaya na ang Diyos ay mabigyan natin ng papuri. Sama-sama tayong magpuri sa Panginoon, magparangal sa ating Diyos, sa ating pananalangin, sa ating pakikinig sa kanyang mga salita. Dahil ang kanyang mga salita ang nagbibigay sa atin ng pag-asa, nagbibigay sa atin ng lakas upang lalo tayong mapatibay sa bawat panahon sa ating buhay. Samahan niyo ako sa ating maikling panalangin, manalangin tayo. Tunay nga, Panginoon, na napakadakila mo, ang iyong pag-ibig ay tapat, wagas para sa amin. Sinasamba ka namin, O Diyos naming nagmamahal, Panginoon namin Diyos. Pinupuri ka namin ng aming buong puso. Patawad sa aming mga pagkukulang at pagkakamali. At ngayon, tulungan niyo kami maintindihan ang iyong mga aral, Panginoon. Tulungan niyo kami na maramdaman ang iyong pag-ingat, ang lakas ng iyong kaloob sa bawat isa, sa bawat tao na may pananampalataya, na may pananalig sa iyo, O Diyos. Pangunahan niyo kami sa mga aming desisyon at gabayan niyo kami, Panginoon, sa mga bagay na aming gawin. Tulungan niyo kami, Panginoon, na makita namin ang iyong pag-ibig, makita namin ang iyong pagmamahal. Tinataas namin ang iyong pangalan at papuri sa pangalan ng Panginoong Jesucristo. Amen. Amen.
So ngayon, nandito tayo upang bigyang diin ang kahalagahan sa mga taong nagtitiwala sa Diyos, nagtitiwala sa Panginoon. At dito, mabigyan nating pansin na ang mga taong nagtitiwala sa Diyos ay kailanman hindi sila napapagod. Hindi sila napapagod. Hindi sila sumusuko, no? Sa kadahilanan na bakit, no? Bakit hindi napapagod ang mga taong nananampalataya sa ating Diyos, no? So yan yung bibigyang diin natin. Bakit hindi tayo napapagod, hindi tayo sumusuko, hindi tayo gumigive up, no, sa ating pananalig, sa ating pananampalataya sa Diyos. Alam natin na ang buhay natin ay bigay ng Diyos, biyaya ng Panginoon sa bawat isa sa atin. Maraming mga bagay na kung saan na nakapagbigay sa atin ng kapaguran, no? Minsan, lalo-lalo na dito sa Amerika, talagang trabaho, kapaguran sa trabaho, at talagang maramdaman mo talaga yung pagod, no? Na kung saan yung katawan mo ay mafe-feel mo siya. Kaya ang buhay natin dito ay talagang trabaho, and saan man tayong panig ng mundo, no? Mga abroad natin ngayon na karelate nito, kaya nasaan kayo sa Pilipinas. So nakikita natin nung kapaguran natin, you know, sa ating katawan. Maraming mga bagay na nakapagbigay bagabag sa ating puso, napapagod ang ating isipan, napapagod ang ating <clears throat> katawan. Pero ngayon, bibigyan natin diin. <clears throat> Bibigyan natin halaga kung bakit hindi tayo napapagod o kaya nabibigyan tayo ng panibagong lakas. Ayan, <clears throat> samahan niyo akong basahin ang salita ng ating Diyos na nakasulat sa isang propeta, the Prophet Isaiah, dito sa Isaiah chapter 40, verse 29, hanggang dito tayo sa verse 31. Napakahalagang basahin natin ito at bigyan natin diin ang salita ng Diyos, no? So, sabayan, kung meron kayong Biblia, sana ay buksan ninyo ang inyong Biblia. Samahan niyo ako upang tayo ay makapagbigay, mabigyan natin ng pagkakataon, mapag-aralan natin. Kung meron kayong Biblia, mga kaibigan, mga kapatid, buksan natin.
Basahin natin sa Isaiah chapter 40, verses 29 hanggang 31. Basahin natin ito sa Tagalog na version, and thank you so much for someone there watching, for joining to us. God bless. And please make a comment kung meron kayong comment, please make a comment and then I can check your channel and samahan niyo ako. Tayo ay basahin natin ito. Pinalakas ng Diyos ang mga nanghihina at ang mga napapagod. Kahit ang mga kabataan ay napapagod, nanlulupaypay at nabubuwal. Ngunit ang mga nagtitiwala sa Panginoong Diyos ay muling magkaroon ng lakas. Lilipad sila na gaya ng mga agila. Tumakbo man sila ay hindi napapagod. Lumalakad man sila ay hindi manghihina. So, I would like to read it in English version. Bigyan natin ng pagkakataon. Basahin ito in English version. God gives strength to the weary and increases the power of the weak. But those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not be faint. The Word of God, salita ng Diyos. Mga kaibigan, alam natin kung gaano katindi ang mga agila. Alam natin na itong mga agila ay may katangian na napakalakas. Hindi lang sila yung hari sa himpapawid na kung saan makikita natin itong mga agila na pag dumagit yan, o pag kumuha ng mga makakain nila sa dagat o isda o kaya yung mga kahit mga rabbit, kahit pa nga yung fox, no, nakakaya nila na malaki pa nga sa kanila. Napakatindi ng puwersa ng isang agila. Ang hindi siya napapagod na lumilipad sa himpapawid, no? Talagang napakabilis na parang isang eroplano. Nakikita natin mga kaibigan sa bawat panahon, sa bawat tao ngayon, sa mundong ito, makikita mo stress na stress. Kita mo stress mark, kita mo yung pagod, talagang humihingal ang bawat isa dahil Lahat ay gusto nating abutin, no? Gusto nating kamtin at hindi naman yan masama kung pangarap natin. So makikita mo napaka-busy ng mundo. Hindi humihinto yung mga tao sa pagpapagal sa buhay. No? Talagang makikita mo yung level of stress ay napakataas. Kaya maraming mga tao na naiwanan nila ang kanilang sarili. Hindi na nila naalagaan ang kanilang sarili, hindi na nila nabigyan ng diin ang kanilang sarili at ang kanilang pagkatao dahil sa kanilang paghahabol sa lahat ng mga bagay. At lalong-lalo na sa marami nating gusto, no, sa buhay, maraming bayarin, maraming mga responsibilidad na kung saan nag-worries tayo talaga. Talagang worried na worried tayo. Talagang nafe-feel natin yung worry sa puso natin na, oh, talagang napakahirap nito. So maraming count ng mga tao na kung saan sa buong mundo ay gusto na lang nilang itigil ang kanilang buhay, kitilin ang kanilang buhay dahil nawala na sila ng lakas na mabuhay, nawala na sila ng kasiyahan na mamuhay dahil akala nila yung mga tagumpay na kanilang natamasa ay yun na yung ultimate na direksyon sa kanilang buhay. Akala nila yung napakagandang pamilya nila ay hindi, yun na talaga yung forever. Sa buhay natin, nakikita natin na talagang wala naman talagang forever sa mundong ito. Pero yung katiyakan natin sa ating pananalig sa Panginoon, dito natin ngayon makikita yung pinapaalala ni Isaiah. Ni Isaiah, pinapaalala ni Prophet Isaiah na sabi ng Diyos, sabi ng Panginoon, na ang sabi niya sa verse 29, pagbalikan natin yan, na napakaganda, na pinapalakas ng Diyos ang mga nangihina at ang mga napapagod. Kaya kung you come at you remember, maalala natin what yung sinasabi ni Jesus, what Jesus said, halika kayo ng mga napapagod, nahihirapan, napapagalan sa inyong mga, o nahihirapan sa inyong mga pinapasan. Halika kayo, lumapit kayo sa akin at papahingahin ko kayo. Halika kayo. So tinawag tayo ng ating Panginoon, tinawag tayo ng ating Panginoong Jesucristo na makapahinga. At yun din yung sinabi dito kay Isaiah. Pinapalakas ng Diyos ang mga nangihina at mga napapagod na. No? So mga nagwiwik na, tang lupaypay na, pinapalakas ng Diyos. Kaya maalala natin, dito natin makikita, pag maignay natin ito sa Philippians 4:13, na sinasabi na ni Apostle Paul na Kaya kong gawin ang lahat dahil sa lakas, no? Sa lakas na pinagkaloob ng Diyos. No? Itong si Apostol Pablo, naka-experience na ng iba't ibang kahirapan sa kanyang paglilingkod, kahirapan sa kanyang paglapit, no, sa bilang isang Kristiyano, bilang isang taong namumuhay at nananalig sa Diyos. Naranasan niyang nagutom, naranasan niyang nalunod yung bangka na kanyang sinasakyan para lang sa paghatid ng mensahe sa mabuting balita, sa kaligtasan, sa bawat island, sa bawat lugar. Talagang nangihina, no? May mga time na nangihina si Apostol Pablo, may mga panahon na wala siyang makain, gutom na gutom siya. So sa bawat sitwasyon ng kanyang buhay, naranasan niya na magutom, naranasan niya rin magkaroon o wala. Pero malakas siya dahil sabi niya, binibigyan ako ng lakas ng Diyos. Binibigyan ako ng lakas ng aking Panginoong Jesucristo. No? So ngayon, baka naisip natin, wala nang pag-asa. Wala na akong lakas. Ilapit natin sa Panginoon. Lumapit tayo sa Kanya. Panginoon, nandito ako. Nangihina na ako, Panginoon. Ibigay ko sa iyo itong aking mga pinapasan. Ibigay ko sa iyo, Panginoon, ang lahat ng aking problema. Tiyak na magkakaroon ka ng kalayaan. Tiyak na magkakaroon ka ng kapayapaan. Magkakaroon ka ng pag-asa sa buhay mo dahil ang mga nangihina ay binibigyan ng lakas ng ating Panginoon. No? So, naalala ko dito sa trabaho namin, talagang dito trabaho physical natin, yung mga kasama ko, bit-bit ng bit-bit ng Monster. Monster Energy Drink. No? So, alam mo, pag pinupurse mo yung katawan mo sa pag-inom ng mga ganon, bibigyan ka ng ekstrang lakas, pero after nun, yung effect, pagod na pagod ka. At hindi maganda sa iyong kidney, hindi maganda sa katawan. Kaya sinasabi ko sa mga kaibigan ko, manalangin tayo, kaya kakain ka ng saging, yung banana, yung potassium yan, tsaka yung mga natural na food. No? So, kailangan matulog din ng sapat, no? Alagaan ang ating katawan. So, mag-workout, mag-stretch, at higit sa lahat, i-unload natin yung mga bigat natin, i-connect natin sa Diyos yung ating mga pag-alala. Ibigay natin sa Kanya dahil siya yung mas nakakaalam. Minsan kasi pinipilit natin yung hinahawakan yung mga bagay na bigat na bigat na tayo, pasan na pasan natin, hindi natin ina-unload eh.
Hindi natin binibigay sa Diyos eh. Kaya sabi dito, pinapalakas niya ang mga nangihina at ang mga napapagod. No, sa verse 30, in-explain din talaga ni Isaiah, kahit ang mga kabataan ay napapagod. No, kahit yung mga youth, napapagod sila, nanlulupaypay. So ito yung nanlulupaypay, talagang wala. <laughs> Walang-wala yung strength, no? At nabubuwal, no? So kita natin yung mga kabataan ngayon, kahit mga kabataan na nauubusan din sila ng lakas, nauubusan din sila ng puwersa, nauubusan din sila ng strength. Pero sabi dito, nabubuwal, no? Makita natin yan, yung parang, yung nabubuwal kasi, parang yung puno eh, na bumagsak, na hindi na kayang bumangon. Kahit yung mga kabataan. Pero ang pinapakita ng ating Diyos, sa magitan ni Isaiah, pero sinabi niya dito, ngunit ang mga nagtitiwala sa Panginoon ay muling magkakaroon ng lakas. Yan. Ikaw na nagtitiwala sa Panginoon, magkakaroon ka ng ekstrang lakas na baga na-energize ka sa kapangyarihan ng Holy Spirit na nakatira sa puso natin, sa pagkatao natin, binibigyan tayo ng extra strength, ekstrang lakas ng Diyos, ekstrang kapangyarihan ng Panginoon na sa ganun, lalo tayong mapatibay, no? Lalo nating mapa-impact ang ating sarili sa kabutihan ng Diyos para sa ating buhay. Lalo tayong binibigyan ng Diyos ng lakas upang magpatuloy, upang masagawa natin ang ating mga gawain sa bawat araw at ang mapaglingkuran pa natin ang ating pamilya, higit sa lahat mapaglingkuran natin ang ating Diyos na buhay na kung saan umibig sa atin. Talagang ini-inspire tayo, ini-empower tayo, talagang binibigyan ka ng lakas na hindi sila napapagod, kagaya ng isang agila na lumilipad. Wow! Lilipad na parang agila. Tumakbo sila at hindi napapagod. No? Kahit, wow! Napakaganda nito ngayon. <laughs> Salamat, Panginoon, sa iyong mga salita. Kahit parang gusto na akong sumuko eh. Gusto ko nang mag-resign. Burnout na ako. Burnout na ako. Pagod na ako. Talaga. So makikita natin yung sino mga yon na may dinadala sa buhay, man, o kaya pinasabihin ko sa iyo, manalig ka sa Diyos. Manalig tayo sa Panginoon. Huwag tayong mapagod manalangin. Huwag tayong mapagod na ibahagi ang pag-ibig ng Diyos, kabutihan ng Panginoon. Na bibigyan tayo ng lakas. Tumatakbo man sila ay hindi napapagod. Lumalakad man sila ay hindi nanghihina.
Talagang napakasulit na binigay ng Panginoon para sa atin. Kaya kaibigan, kapatid, huwag kang susuko. Huwag kang i-give up. Ilapit mo sa Panginoon ang iyong mga pag-alala ngayon. Mga takot ngayon sa puso natin. Ilapit natin sa Diyos. Panginoon, sabihin natin, nandito ako. Panginoon, nandito ako. Gusto ko, Panginoon, na isuko lahat to sa iyo. Gusto ko, Panginoon, na ialay ko sa iyo ngayon ang aking buhay. Gusto ko, Panginoon, na i-unload ko lahat ang aking mga problema. Ikaw na pong bahala sa asawa ko. Ikaw na pong bahala sa pamilya ko. Ikaw na pong bahala sa negosyo ko. Ikaw na pong bahala sa hanapbuhay namin, sa pangangailangan namin. Panginoon, sa iyo ang aking buhay at salamat sa lakas. Huwag kang susuko. Nilalabanan mo yung mga pagsubok o kaya yung ano man yung mga bisyo na kaya na gusto nating iwanan, huwag kang susuko. Ilapit mo sa Panginoon ngayon. Makiusap ka sa Kanya. Hanapin mo siya. Nandiyan na kanyang grasya at pag-ibig. Sabi ng Panginoon, halika kayo. Sabi ng Panginoong Jesucristo, kayong mga napapagod, nabibigatan, papahingahin ko kayo. Manalangin po tayo. Tunay nga, Panginoon, na napakadakila mo sa aming buhay at sa aming pagkatao. Salamat na binibigyan mo kami ng panibagong lakas upang matagumpayan namin ang anumang pagsubok, hamon sa buhay. Salamat, O Diyos, sa iyong pag-ingat at pagmamahal sa amin. Ngayon, sino man, Panginoon, ngayon nakapagpakinig, nakakita nito, saan man sila panig ng mundo, ingatan niyo po sila, Panginoon. Paramdam niyo po sa kanila ang iyong pag-ibig at pag-iingat at lakas, Panginoon. Kapangyarihan na sila'y patuloy na magtagumpay sa kanilang pakikibaka, patuloy na pumuhay na nananalig sa iyo. Patawad sa aming mga pagkakasala at pagkukulang. Salamat sa iyong pag-ibig, O Diyos. Amen. So maraming salamat and thank you sa ating panahon. And then, sa mga Cebuano, Bisaya, we have also Cebuano version. Take care.